Magandang araw, Air Signs, Gemini, Libra, Aquarius. Ngayong araw, check natin kung ano ang mensahe sa'yo ng mga baraha pagdating sa buhay, pag-ibig. Linawin ko lang po, ito ay general reading lamang. Ibig sabihin, pwedeng makarelate ka at pwede ring hindi. Okay, check natin. Tatlong baraha. Meron tayong Queen of Wands. Meron tayong Five of Pentacles. At meron tayong Queen of Swords. Okay, check naman natin dito sa isa. Dalawang baraha please. Para sa buhay pag-ibig ni Air Signs. Dalawang baraha lang. Meron tayong Circle Around the Moon, Change. Isang baraha pa. At meron tayong Symbols, Believe. Okay. Check naman natin dito. Dalawang, dalawang baraha ulit. <clears throat> Excuse me. Meron tayong Beggar. At meron tayong Academic. Okay. Check natin kung ano makita natin dyan. Air signs. Nakita ko dito, air signs, na dalawa kayo sa buhay nyo. Itong uh, Queen of Wands, tapos itong Queen of Swords. Alam mo, alam mo eh. Kasi nahihirapan ka oh. Nahihirapan ka sa sitwasyon nyo ng karelasyon mo ngayon. Sa love life mo. Na sobrang uh, hirap na hirap ka na pero hindi mo ma-let go eh. Yan kasi yan, Five of Pentacles. Kahit nahihirapan ka na, hindi mo pa rin kayang pakawalan. Kasi ito, circle around the moon, tapos symbols, naniniwala ka na magbabago siya eh.
Na titingin siya ulit sa'yo, na mas mamahalin ka niya kaysa dun sa isa. Kaya na kasi sinasabi dito, tigilan mo na yung ano eh, yung, ano mo, beggar. Tigilan mo na yung, ikaw yung hingi ng hingi ng oras niya eh. Parang may ikaw yung nagmamakaawa na tingnan mo ko, na ako yung mahalin mo, sa akin ka tumingin. Okay? Ikaw yung nagmamakaawa eh, na nakikita niya yun. Okay? Nakikita, nakikita ng karelasyon mo na desperate na desperate ka, na makuha yung attention niya. Na pwede rin na para sa'yo to. Kailangan mo magbago. Okay? Kailangan mo maging confident kasi pwedeng, uh, ano eh, pagdating sa pag-ibig talagang, uh, ano ka eh, para bang pumupurol yung isipan mo. Kasi ito kasi academic oh. Matalino ka naman. Pwede may maganda yung pinag-aralan mo. Pero pagdating sa ano, mataas yung I Q, yung I Q mo. Pero pagdating sa ano, pagdating sa pag-ibig, eh, pumupurol yung isipan mo. Okay? Pero ito nga, Queen of Swords, pwedeng ikaw to. Kasi nga academic, oh. Pwedeng ikaw tong Queen of Swords. Kailangan gamitin mo yung isipan mo. Kasi pwede kasing ano eh, pwedeng puso mo yung ginagamit mo eh. So, kailangan mo maging logical. Na tama pa ba yung sitwasyon na, na, na kinalag-, kinalalagyan ko ngayon? Yun ang kailangan mong isipin. Okay? Kasi malinaw eh, ikaw na yung nahihirapan, no? Kitang-kita naman, torment. Pinapa-, nahihirapan ka na sa sitwasyon mo. Kasi kung dalawa kayo sa buhay niya, eh, hindi mo deserve. Hindi mo deserve na mahirapan ng ganyan. Hindi mo deserve na kuhanin yung atensyon ng isang tao na merong kabit. Di ba? Na dalawa kayong uh, pinaglalaruan niya. Hindi na magbabago yan. Okay? Ikaw yung kailangan magbago. Ikaw yung kailangan maniwala at ikaw yung kailangan magbago. Kailangan mong mag-isip. Okay? Yun ang, yun ang lumalabas dito, air signs. Okay, maraming salamat. Mag-ingat kayo palagi. God bless you.